Kamusta na kayo mababait na monyo? Huwag po nating kalimutan na pindutin ang like button kahit hindi nyo nagustuhan. Simulan na natin ang kwento tungkol sa isang matandang bilyonaryo, babaero, at manloloko na nahulog ang loob sa isang babae na may kapansanan. Ipinalabas ito noong 2018 na pinamagatang Rolling to You.
Si Richie ay isang matandang binata na kabilang sa pinakamayaman sa bansang France. Siya ay nagmamay-ari ng isang malaking kumpanya ng mga imported na sapatos. Ngunit ang hindi alam ng lahat, siya ay mapaggawa ng kwento upang makuha niya ang simpatya ng mga kababaihan. Dahil sa taglay niyang alindog at yaman, bentang-benta pa rin ang kanyang mga pambobola sa marami. Bukod dito, ang tingin niya sa mga babae ay para sa panandaliang aliw lamang. Mas kinaaliwan niyang titigan ang katawan kapag nakikipag-usap siya sa mga babae at nagiging malikot ang kamay niya sa tuwing makakakita siya ng likod ng babae. Ang tanging nakakakilala sa tunay na pagkatao ni Richie ay ang kanyang best friend at personal doctor na si Max. Hinihiling nito na sana magbago na si Richie bago pa mahuli ang lahat. Isang araw, nakatanggap ng tawag at nakakalungkot na balita si Richie. Pumanaw na ang kanyang ina na hindi niya nakausap at nakita sa mahabang panahon. Sa araw ng burol, ang lakas ng loob niya na dumating ng late at nagkamali pa siyang pumunta sa burol ng iba, bago niya nakita ang tunay na puntod ng kanyang ina. Naroon na ang kanyang kapatid na si Lucien subalit hindi nagpunta ang ama nila dahil diniborsyo nito ang kanilang ina ilang taon na ang nakakalipas. Sa kabila ng pagpapakita ni Richie ng kawalang-galang sa burol at pagrereklamo dahil napakahaba ng sermon ng pari, nagawa pa rin ni Lucien na iabot kay Richie ang susi ng apartment ng kanilang ina. Naging madamdamin ang pagpunta ni Richie sa apartment ng kanyang ina sapagkat puro lumang gamit at alaala ang nadatnan niya doon. Habang pinapakinggan ni Richie ang paboritong tugtugin ng kanyang ina, nadala ito at napaindak habang nakaupo sa kanyang wheelchair. Natigil lamang siya sa kanyang ginagawa nang batiin siya ni Julie, ang bagong lipat na kapitbahay. Inakala ni Julie na nakatira doon si Richie. Inalok nito ng tulong si Richie dahil nakita nito na ito ay naka-wheelchair. Nang makita ni Richie kung gaano kaganda si Julie, nagumpisa na naman ang kanyang pagpapanggap at kamanyakan. Nagumpisa siyang maghulog ng kung ano-ano para pulutin ito ni Julie at mas makasilip ng mas magandang anggulo sa katawan ni Julie. Matapos ang kanilang saglit na pag-uusap, nagpaalam na si Julie. Si Richie naman ay nagtungo na kay Max para sa kanyang regular na check-up dahil kailangan itong mamonitor ang kanyang kalusugan dahil siya ay nagsasanay para sa pagtakbo sa marathon. Sinabi ni Max kay Richie na ang pagpapanggap na lumpo upang makuha ang simpatya ng mga kababaihan ay isang kabaliwan. Pero sinabi ni Richie na isa itong wais na paraan na kanyang ipagpapatuloy.
Pagkatapos ng malaking meeting nila sa trabaho, nagpalit ng kasuotan si Richie na magmumukha siyang kaawa-awa. Gamit nito ang wheelchair, saka ito pumunta kina Julie upang anyayahan itong magkape sa bahay ng kanyang ina. Sa kabila ng mga kasinungalingan ni Richie, gaya ng pagsasabi nitong hindi ito nagtatrabaho dahil sa kanyang kapansanan at kung ano-ano pa, nagawa pa rin itong mapaniwala si Julie dahil sa mabubulaklak na salita. Bago umalis si Julie, inamin ni Richie sa kanya na isa siyang CEO ng isang malaking kumpanya. Sinabi niyang nagpanggap siya dahil nais nito na ituring siyang parang isang ordinaryong tao din. Napahanga ni Richie si Julie dahil inakala nitong naging matapat sa kanya si Richie. Inimbitahan ni Julie si Richie sa kanilang tahanan upang ipakilala ito sa kanyang pamilya sa darating na linggo. Nang sumapit ang araw ng kanilang usapan, nagpark si Richie ng kanyang sasakyan na malayo sa bahay ni Julie upang maiayos niya ang kanyang sasakyang wheelchair, na sa di kalayuan, nagtataka siyang pinapanood ng isang matanda habang siya ay palayo patungo kina Julie. Nakilala ni Richie ang buong pamilya ni Julie, kabilang ang nakatatanda nitong kapatid na babae na si Florence. Na sa di inaasahan, ito ay naka-wheelchair din pero mas totoo kesa sa kanya na nagpapanggap lamang. Lumalabas na si Julie ay hindi talaga interesado kay Richie. Nais nito na ireto siya sa kanyang kapatid. Pagkapananghali, naiwan sina Florence at Richie upang makilala nila ng lubos ang bawat isa. Nung una, parang nagsusungit pa si Richie dahil hindi siya interesado kay Florence. Pero habang tumatagal ang kanilang pag-uusap, naramdaman ni Richie na nakakagiliw pala itong kausap. Nalaman ni Richie na tumutugtog ng violin si Florence at naglalaro rin siya ng tennis sa liga ng mga PWD. Hindi rin nakaramdam ng pagkainip si Richie dahil mahusay magpatawa si Florence. Naikwento ni Richie kay Max ang tungkol kina Julie at Florence nang magkita sila nito. Pinaalalahanan namang muli ni Max ang kanyang kaibigan na isang kalokohan ang ginagawa nito. Samantala, muling nagpunta si Julie sa apartment pero si Lucien na kapatid ni Richie ang kanyang inabutan dito. Habang nag-uusap sila, hindi maiwasan na maguluhan ni Lucien kung paano inilalarawan ni Julie si Richie. Kaya sinakian na lamang ni Lucien kung ano ang mga sinasabi ni Julie. Nang magpunta ang magkapatid na Lucien at Richie sa puntod ng kanilang ina, nagkaroon ng pagkakataon si Lucien upang kumprontahin si Richie sa mga kasinungalingan nito. Sinabi rin nito na hindi nito maitatago ang tunay niyang katauhan sa patuloy na pagsisinungaling. Araw ng Lunes, nag-ensayo si Richie ng pagtakbo para sa darating na marathon. Samantala, sinabihan ni Richie ang kanyang secretary na si Marie, na hindi nito kailangang pumasok ng madalas sa loob ng kanyang opisina dahil may naka-install namang intercom. Sa hindi inaasahan, naging panauhin ni Richie si Florence ng araw na yon.
Dahil hindi niya dala ang wheelchair ng kanyang ina, sinabi nito na ginagamit na lamang niya ang lamesa niya, imbes na wheelchair, dahil ayaw niyang kaawaan siya ng kanyang mga kamiting. At ito ay buong inunawa ni Florence. Sinabi nito na nagpunta siya sa opisina upang ihingi ng paumanhin ang kanyang kapatid na si Julie, sa ginawa nitong pagpapareha sa kanilang dalawa. Naudlot ang pag-uusap nina Richie at Florence dahil kay Marie. Sinabi nito na nag-confirm si Max ng appointment para sa kanyang colonoscopy. Pagkatapos mag-usap nila Marie at Richie, agad namang bumawi si Florence. Inimbitahan ni Florence si Richie na manood ng kanyang laro sa tennis, kung saan ito pala ang liga na tinanggihan ng kanyang kumpanya na isponsoran. Nang makaalis si Florence, kinausap ni Richie ang kanyang mga tauhan, na hanapin ang tennis league ng mga PWD at tingnan kung ano ang maibibigay na sponsorship dito. Nagulat ang lahat sa ipinagawa ni Richie sapagkat dati, wala itong pakialam at hindi interesado sa mga ganoong bagay. Nang dumating ang araw ng liga, nagdesisyon si Richie na manood, at nagbigay ng bagong pag-asa sa mga kagaya ni Florence ang sponsorship na ibinigay ng kanyang kumpanya, at nakita rin ni Richie na ang mga PWD ay maaring makapaglaro ng kagaya sa mga normal na tao. Paalis na sana si Richie upang hindi na siya makita doon, subalit nakita niyang pasalubong sa kanya si Florence, kaya wala siyang nagawa kundi maupo sa wheelchair na malapit sa kanya. Subalit ang wheelchair pala na iyon ay kay Florence, na araw-araw nitong ginagamit bago siya nagkaroon ng wheelchair na panglaro. Nung una, sinabi ni Richie na ninakaw ang kanyang wheelchair, pagkatapos ay sinabi uli nito na umalis ang kanyang secretary dala ang sasakyan at nasa loob nito ang kanyang wheelchair. Sus, sinungaling talaga. Inimbitahan na rin ni Florence si Richie na makisaya kasama ng mga kagaya niyang may kapansanan. Nang makauwi si Richie, sinubukan niyang makinig ng mga classic music na hilig pakinggan ni Florence, subalit, boring ito para sa kanya. Nang sumunod na araw, isinauli na ni Marie ang wheelchair kay Florence, at nagpahatid si Richie ng matamis na mensahe para kay Florence. Inutusan rin ni Richie na magsinungaling si Marie at alamin pa ang ilang bagay tungkol dito. Nakuha ni Marie ang loob ni Florence at pinatuloy pa siya nito sa loob ng bahay. Naging pagkakataon nito kay Marie para mas makilala pa niya ng husto si Florence, at humanga ito kay Florence dahil nalaman nito kung gaano kapositibo ang pananaw nito sa buhay. Nang makabalik si Marie sa opisina, ipinakita nito ang schedule ng concert ni Florence kasama ang kanyang banda. Sinabi rin nito na binago niya ang schedule ni Richie ng mga meeting upang makapunta siya sa event ni Florence. Sinabihan din niya si Richie na ipagtapat ang totoo kay Florence. Pagkatapos ng meeting ni Richie, nagpunta na siya kung saan magpe-perform si Florence. Pagdating sa reception, nakiusap siya sa mga receptionist na hanapan siya ng wheelchair, subalit hindi siya maintindihan ng mga ito kaya naghulaan sila, at sa wakas, nabigyan siya ng wheelchair.
Isang napakagandang tanawin para kay Richie ang mapanood si Florence mag-perform. Ngunit hindi pa rin ito maialis ang kamanyakan sa utak. Pagkatapos ng concert, binati ni Richie si Florence, at sinabi nito na nagkataong katatapos lang din ng appointment niya sa parehong lugar kaya nakapanood siya ng concert nito. Mas pinili ni Florence na makasama si Richie lumabas kesa sa mga kasama niya sa banda. Nag-enjoy silang dalawa ng sobra habang magkasama. Nandun na kumanta si Richie nang marinig nito ang paboritong tugtog ng kanyang ina. Pagkatapos nilang kumain, inaya ni Florence si Richie sa tinutuluyan nitong hotel. Nung una, pumayag si Richie. Subalit nang nandun na sila, nakaramdam ng pagkakonsensya si Richie. Sinabi na lamang niya na hindi iyon tama, kaya nagpaalam na lamang ito kay Florence at nag-iwan ng halik sa pisngi nito. Nang makauwi si Florence, ikinwento niya kay Julie ang nangyari. Sinabi ni Julie na marahil ay nahihiya si Richie dahil hindi nito magamit ang kanyang pagkalalaki dahil sa kanyang disability. Totoo man iyon o hindi, walang pakialam si Florence dahil ang mahalaga sa kanya, napapasaya siya ni Richie at kinumplito nito ang pagkatao niya. Sa nagaganap na kasiyahan, nilapitan ni Richie si Marie at sinabi nito na hindi pa niya nasasabi kay Florence ang totoo. Nang subukan ni Richie na makinig muli sa classical music, nagustuhan na niya ito. Naglakas loob si Richie na tawagan si Florence upang imbitahin ito maghapunan sa kanila. Sinabi ni Richie kay Max ang hinahanda nitong pagkikita nila ni Florence sa gabing iyon. Sa kabila ng pagtutol ng kaibigan nito sa mga kalokohan niya, nagawa pa rin itong itanong dito kung ano ang ginagawa ng mga may kapansanan sa ganoong sitwasyon. Dumating si Florence sa bahay ni Richie. Sa kasamaang palad, ang bahay ay hindi nakadisenyo para sa mga taong naka-wheelchair. Ilang beses sinubukan ni Richie na ipagtapat ang totoo kay Florence subalit hindi niya ito magawa. Naging romantic ang gabing iyon para sa kanilang dalawa at kakaiba, dahil sa loob sila ng swimming pool kumain, kung saan na-adjust ang paglalim o pagbabaw ng tubig nito. Natanong ni Florence si Richie kung paano siya nalumpo. Sumagot na lamang siya ng kagaya sa nabasa niyang libro, at tinanong na rin niya si Florence kung paano naman siya nagkaganon. Sinabi naman ni Florence na nakuha niya ang kanyang kapansanan nang siya ay madisgrasya sa sasakyan na minamaneho niya. Kasunod nito, ikinwento rin ni Florence ang tungkol sa dati niyang nobyo na niloko siya, kaya ayaw niya sa mga sinungaling. Sa kanyang narinig, mas lalong nawala ng lakas ng loob si Richie na sabihin ang totoo kay Florence. Sinulit na lamang nila ang mga oras na magkasama sila. Nang sumunod na araw, sinabi ni Richie kay Max na baka mahulog ang loob niya kay Florence. Sinagot naman siya ni Max na nangyari na ang sinasabi niya. Mas lalo pang lumala ang sitwasyon nang mamilit si Florence na nais nitong makilala ang mga kaibigan ni Richie. Kaya isinama niya sa dinner sina Max at Marie dahil sila lamang ang mga taong malapit at mas nakakakilala sa kanya.
Nalasing kaagad si Marie at kunwari, nagkwento ito tungkol sa uncle niya na pinipeke ang pagiging disabled, subalit hindi nila binigyan ng pansin ang mga sinabi nito. Nang sasabihin na rin ni Max kay Florence ang totoo, sinadyang tapunan ni Richie ng toyo ang kanyang pantalon, dahilan upang dalhin siya nito sa toilet. Nagtalo silang magkaibigan at sinabi ni Richie na hindi pa iyon ang tamang oras. Sa gitna ng kanilang pag-uusap, biglang pumasok sa toilet ang isang kaibigan ni Florence. Nagpalusot na lamang uli sila na tinutulungan lamang siya ni Max sa pag-CR na pinaniwalaan naman ng lalaki. Sa kabilang banda, nagkakamabutihan na rin sina Julie at Lucien. Dahil dito, nalaman ni Julie mula kay Lucien ang totoo, kaya kinumpronta niya si Richie, at sinampal, dahil sa panlolokong ginagawa nito sa ate niya. Sinabi ni Julie kay Richie na meron siyang 48 hours para kausapin at sabihin ang totoo kay Florence, o kung hindi, gagawin itong impyerno ang buhay niya. Dahil di malaman ang gagawin, pinuntahan ni Richie ang kanyang ama na nakikipagharutan din sa mga kasama niyang matatanda sa Home for the Aged. Iminungkahi ng ama ni Richie na magpunta sila sa isang espiritista sa simbahan at palabasin na nakalakad siya sa pamamagitan ng isang himala. Nagustuhan ni Richie ang suggestion ng kanyang ama, kaya sinunod niya ito. Kinumbinsi ni Richie sina Max at Marina samahan siya sa nasabing lugar, kahit hindi nila gusto ang idea na iyon, pumayag silang sumama. Nakatanggap naman ng tawag si Florence mula kay Richie para ayain ito na sumama sa pupuntahan nila. Ayaw man ni Julie na magkita pa sina Richie at ang kanyang kapatid, hinayaan na lamang niya ito. Hindi na nagsalita pa si Julie dahil nakikita niya kay Florence na masaya na ito, at malay niya kung si Richie na talaga ang taong makakapagpaligaya sa kapatid niya, ito na marahil ang pinakamagandang maaring mangyari lalo sa kalagayan ni Florence. Nang makarating sina Richie sa lugar, tinanong ni Max kung paano ang proseso sa pagpapagamot. Isang pari ang kumausap sa kanila at dinala si Richie upang kausapin ng pribado. Sinabi ng pari kay Richie na alam nitong hindi siya imbalido dahil sa sapatos nitong nagamit ng panlakad. Binalaan din siya nito na huwag niyang pekein ang pagkakaroon ng himala. Sinabi rin nito na marami ang naniniwala sa kanila at kung gagawin nila ang gustong mangyari ni Richie, maibabalita ito sa buong mundo. Lalabas ang katotohanan dahil makikita siya ng mga taong nakakakilala sa kanya, at baka iyon pa ang makasira sa imahe ng kanilang simbahan. Lumabas ng simbahan si Richie na nakaupo pa rin sa wheelchair at walang himala na nangyari. Dismayado si Florence sa kanya dahil inakala nito na naduwag lamang siya. Tinalikuran ni Florence si Richie. Nang patawid na si Florence, hindi nito napansin ang paparating na bus, subalit bago pa siya mahagip ng sasakyan, nasagip siya ni Richie. Nakita na lamang ni Florence si Richie sa kanyang harapan na nakatayo. Tinawag ito ni Florence na isang himala. Subalit tinalikuran na lamang uli ni Florence si Richie at hindi na nito hinintay ang paliwanag. Nang makauwi si Richie, napakalaki ng kanyang ipinagbago dahil na rin sa mga pangyayari.
Sinubukan din niyang itama pa ang ilan niyang pagkakamali. Nag-alay din siya ng bulaklak sa puntod ng kanyang ina at humingi ito ng tawad. Binago rin niya ang ad campaign ng kanilang kumpanya at pinalitan ng lalaking nakaupo sa wheelchair. Hindi pa rin maialis ni Richie si Florence sa kanyang isipan, kaya nakita na lamang niya ang kanyang sarili na papunta kung nasaan si Florence. Iniharang ni Richie ang sasakyan niya sa bus kung saan nakasakay rin si Florence. Dalawang beses siyang humingi ng tawad dito para sa mga nagawa niyang pagkakamali, bago tuluyang bumaba ng bus. Samantala sa opisina, tinawag ni Richie si Marie, kinumusta niya ito, ngunit bigla itong umatungal ng iyak dahil sa sama ng loob. Tinanong ni Richie kung ano ang problema, sinabi nitong sa 12 years na pagtatrabaho niya sa kumpanya, ay hindi man lang siya nabigyan ng halaga, wala man lang daw nakaalala dahil kaarawan niya ng araw na iyon. Bilang sagot ni Richie sa mga sinabi ni Marie, sinorpresa niya ito ng isang regalo, at nangako na mas magiging mabuti pa siyang tao. Sa araw ng marathon, hindi kinaya ni Richie ang mahabang pagtakbo dahil nawala na rin siya ng ensayo, kaya sa gitna ng laro, siya ay napaluhod. Biglang sumulpot si Florence sa harapan niya, sinabi rin nito ang sinabi niya dito noon, na nagkataon lang na nandun siya sa event. Inalok ni Florence si Richie ng tulong at buong puso niyang tinanggap ang alok nito. Isinakay siya nito sa kanyang wheelchair at sabay nilang tinapos ang marathon. Tuwang-tuwa ang mga tao sa nasaksihan nilang pagmamahalan ng dalawa. Sa huli, sinelyuhan nila ang mga labi nila ng mainit na halik.
Dito na nga po nagtatapos ang ating palabas, pero sisimulan pa lang natin ang walang katapusan na shoutout daw. Jeric Adra, naubod ng pogi. Shut up sa'yo. MR Lal Icon, naubod ng pogi. Shoutout daw kay Jeric Yuan, na nag-birthday kahapon. Happy birthday sa'yo at mabuhay ka pa hanggat gusto mo. Jasmine at Liam Aquayard. Shut up daw sa asawa niyang yummy na si Jennifer ng Cabanatuan. Nanita R. Tabios, naubod ng yummy. Shut up sa'yo. Lara Cal, naubod ng pogi. Shut up sa'yo. Marklin Gatmaitan, shut up daw kay Mark Alan, na sobrang laki ng mata kaya mulat na mulat pa rin kahit natutulog na. Haha. Estelito Victor, shout out daw kay Gina Gorembalem na pinakayami ng Santa Mesa, Manila. Mahabang shout out sa ating lahat mga mababait na monyo. Magkaroon nawa kayo ng masaganang buhay at asawang Yummy Dabadu. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na kalokohan. Salamat po.